No one will save us. Lalo na pag tumatanda ka na. Hindi ka babae para umarte or mag-play safe. Eh hindi natin alam sa buhay, you need to take risks. Tandaan nyo guys, yung trauma kasi hindi, hindi madaling alisin. Ang mahirap kasi dito guys, ikaw yung nagsasuffer. Hey, what's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for today's vlog, let's talk about ang nag-message sa atin. So guys, eto marami nang nagme-message sa akin ito. At marami na rin nagko-comment about dito. Ang problema ng mga ropa natin is about sa babae na merong avoidant attachment. So dahil marami na kayo, sasagutin ko na. <laughs> Ayoko sana sagutin to kasi hindi, ang hirap sabihin or ang hirap i-figure it out kung meron talaga sila nun. Why? Paano mo naman nasabi na meron sila nun? Paano mo mako-confirm na meron silang avoidant attachment? Di ba? So guys, kinuha natin yung ano natin, card natin, kasi minsan di ko makakagat dito or kadalasan. Okay, avoidant attachment style. Guys, magkaiba yon sa ano ha, avoidant attachment personality disorder. Okay? So maraming reason kung bakit nagiging avoidant ang isang babae or ang isang lalaki pagdating sa relationship. Usually, alam nyo na, may trauma siya. Pag na-trauma siya sa past relationship niya, syempre, mahirap naman talaga magtiwala na. Di ba? Ang dami kong kakilala na scam sa marketplace. Hindi na umuulit pa. At sinasabi pa nila sa iba na huwag kang umano dyan, huwag kang magtiwala dyan, o huwag na kayong bumili pa sa marketplace. So same thing sa relationship. Pag ikaw nakaranas ng hindi inaasahan or masamang experience sa relationship, of course pwede tayo matrauma, di ba? May mga babae na nasa avoidant uh, attachment style because of their past relationship na ang mahirap kasi dito guys, ikaw yung nagsasuffer. Kumbaga, hindi naman ako yung gumawa ng trauma mo. Bakit ako yung dapat magbayad nun? Gets? So yun yung mga hindi nare-realize ng mga kababaihan. And even mga kalalakihan, meron din ganyan. Kung babasahin nyo yung avoidant uh, attachment style, makikita nyo ron na usually yung trauma nag-i-start nung bata sila. They are neglected ng parents niya or nung caregiver na nag-aalaga sa kanya or kung sino man yung nasa support system mo. Kumbaga pinababayaan ka. So according to Erik Erikson, merong, meron tayong ano, psychosocial development. So habang tumatagal, lumalaki tayo, meron tayong mga age, yung mga taon na pinagdadaanan natin. So dyan yung papasok yung zero to eight months, trust versus mistrust.
Pero syempre, nandun yung dapat, balanse pa rin yun. Hindi, hindi pwedeng puro mistrust ka lang sa lahat ng tao. Hindi pwede rin na puro trust ka lang din kasi pwede ka ma-abuse, di ba? So balik tayo. Avoidant attachment is more on insecurities. Kasi usually yung mga ganitong tao, takot makipag ano, yung takot sa intimacy. Takot bumuo ng relasyon or any intimacy with the person. Kahit na gustong-gusto na nila. Ayaw nila. Kasi nga, maybe for the last relationship na meron sila, ganun ang nangyari. Binigay niya yung lahat pero nasaktan siya. Tandaan mo, ang brain natin ha, once na meron nangyari sa yung hindi maganda, nagre-register na sa brain mo yan. It always giving you signals. Kaya nga ang babae, sinasabi nilang meron silang intuition, yun yung way nila how to survive. Di ba? Kasi kung hindi nila gagamitin yun, pwedeng lagi silang mag-fail sa relationship. Kaya nga guys, pag ang babae or lalaki hindi natututo sa kanyang mga pagkakamali, ano ibig sabihin nun? That's insanity. You keep on doing the same things and you are expecting different results. Hindi ka talaga natuto. Diyan pwedeng papasok yung pwede kang matawag na eight zero eight zero. Okay, balik tayo. Bro, tinanong kita eh. Hindi ko na nawait yung reply mo. <laughs> Paano mo nasabi na meron siyang avoidant attachment style? Sinabi niya ba sa'yo? Shinare niya ba sa'yo yung mga past niya? Or ikaw lang yung nag-diagnose sa kanya? <laughs> Or ikaw lang yung nagsasabi kasi ayaw niya sa'yo? Pwedeng ganun eh. Pwedeng wala naman siyang avoidant, ano eh, avoidant attachment eh. Ikaw lang yung nagbibigay ng rason. Kasi nga ayaw niya sa'yo. Kasi nga makulit ka lang. Di ba? Brad, seeing the matrix. Kaya nga sa mga lalaki na maraming uh, interaksyon sa babae, dapat nakikita mo na kaagad kung anong klaseng babae to. Makikita mo na kaagad kung itong babae na to pang relasyon o hindi. Tandaan nyo guys, yung trauma kasi hindi, hindi madaling alisin. Kaya nga kung meron siyang avo- avoidant ano, attachment, mas mahihirapan ka to form a relationship sa kanya. Kasi nga, yan yung mga takot eh. Makipagrelasyon. Kasi nadala na sila. So kahit na genuine yung pinakikita mo, kahit na maganda naman yung pinakikita mo, kahit legit naman, nandun pa rin yung hindi sila magtitiwala. Or pag nararamdaman na nila na lumalalim na yung nararamdaman nila sa'yo, ano gagawin nila? I-go-ghost ka nila or pwedeng sasabihin nila tama na. Kasi alam nila, hindi nila kaya. Or ayaw na nila magkamali. Eh hindi natin alam sa buhay, you need to take risks para maranasan mo or ma-experience mo yung mga bagay na hindi mo mararanasan sa pagtanda mo.
Guys, especially sa mga babae, tandaan nyo, meron kayong ano, biological clock. Hindi kagaya naming mga lalaki. Di ba? Kahit umabot kami ng fifty-five. Hmm. Kahit tignan nyo pa sa Philippine Statistics Authority, may mga fifty years old na lalaki na still nagpapakasal pa rin sa mga edad na twenty-nine hanggang thirty anyos na babae. Tignan nyo guys, though maliit lang yung percentage, pero mas mataas pa rin ang percentage ng mga lalaki na nasa fifty-five na nagpapakasal sa mga batang babae compare sa mga babae na nasa fifty anyos or nasa forty anyos na nagpapakasal. Mababa ang porsyento sa mga babae na nagpapakasal pag ang edad nila umabot na ng forty pataas. Hindi kagaya sa ating mga lalaki. Kaya nga di ba? Kaya nga di ba may saying na ang babae habang tumatagal, parang gatas daw yan, lol. Pero ang lalaki, ano sinasabi? Men age like a fine wine. <laughs> Kasi mas marami tayong experience, mas maraming wisdom, mas marami tayong pwedeng i-share sa E A or sa mga E A natin. Di ba? Kaya nga guys, huwag kayong matakot magkamali. Wala tayong biological clock. Hindi ka babae para umarte or mag-play safe. Pero ang kailangan mo lang gawin is umasenso sa buhay. Hindi ka babae na kahit anong mangyari, merong magse-save sa'yo. Gets mo? Tayong mga lalaki, tayo ang magbibigay ng provision at protection sa babae. Tandaan mo, no one will save us. Lalo na pag tumatanda ka na. Kaya dapat siguraduhin mo marami kang experience at marami kang pera. Gets? Okay. Okay, avoidant attachment. Bro, bigyan mo ng limitation yung sarili mo. Kung talagang hindi siya magko-commit, itigil mo na. Kung talagang hindi ka niya bibigyang tiwala o hindi siya magbibigay ng tiwala sa'yo base sa mga pinakikita mo, then stop mo na. Kasi ang issue dito ay hindi na ikaw. Ang issue dito is yung pag-iisip niya. Is yung wala na siyang tiwala sa relasyon. Gets mo? Wala na siya, hindi na siya naniniwala sa kung ano man pwedeng mabuong relasyon sa kahit kaninong lalaki. Kaya nga ladies, kahit na iwasan nyo yung lalaking kinikita nyo ngayon, kinakausap nyo ngayon, kahit anong iwas nyo, Same lang yan pag may nakilala kayo ulit na bago. Iiwasan nyo rin yan. Kaya make sure ladies, tanggapin nyo sa sarili nyo kung gusto nyo na lang maging single forever. Diba? Pero I doubt, kasi most of women want to be in a relationship. Okay? Because there's no such thing as happy single woman, regardless how strong and independent you are. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love. And peace out. Hi.